Nitong mga nakaraang araw, naging usap-usapan ang insidente sa pagitan ng isang security guard at isang sampaguita vendor sa labas ng SM Megamall. Bagamat hindi natin tatalakayin ng detalyado ang pangyayaring iyon, ito'y nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga tungkuling ginagampanan ng mga security guard na lampas na sa kanilang job description. Kaya sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga trabahong madalas ipagawa sa mga security guard dito sa Pilipinas na hindi naman talaga sakop ng kanilang opisyal na tungkulin. Kamusta mga kaprak? Ito ulit si Mark Gastardo at welcome sa Practical Pinoy. Ang mga security guard ay pangunahing responsable sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa kanilang nasasakupan. Ngunit sa realidad, marami sa kanila ang naatasan ng mga gawaing hindi naman talaga bahagi ng kanilang opisyal na tungkulin. Narito ang ilan sa mga karaniwang halimbawa. Una, paglilinis ng paligid. Madalas nating makita ang mga security guard na nagwawalis, nagtaapon ng basura, o nag-aayos ng kalat kahit hindi ito kasama sa kanilang job description. Pangalawa, tagabantay ng parking area. Bukod sa pagbabantay, sila pa ang nagi-guide sa mga motorista o nag-aayos ng pwesto ng mga sasakyan. Pangatlo, pagpapalit ng ilaw o pagkukumpuni. Kapag may sira sa opisina o tindahan, madalas silang inutusan na ayusin kahit hindi ito bahagi ng kanilang training. Pangapat, tagasagot ng telepono o mensahero. Madalas silang ginagawang receptionist o tagadala ng dokumento. Panglima, pag-aasikaso ng bisita. Para na rin silang front desk officer, sila ang unang sumasalubong at nag-aayos ng mga kailangan ng bisita. Pang-anim, pagbabantay at pagtulong sa tindahan. Bukod sa pagbabantay, inuutusan pa silang mag-inventory o tumulong sa pagbibilang ng paninda. Pampito, pag-aalaga ng hayop o halaman. May mga pagkakataon na inuutusan silang magpakain ng hayop o magdilig ng halaman sa paligid. Pangwalo, pagtulong sa warehouse. Minsan, sila na rin ang nagbubuhat o nag-ayos ng mga produkto. Pansiyam, tagakuha ng supply o paninda. Pinapabili sila ng pagkain, supplies o kung ano-ano pa para sa opisina o amo. At panghuli, pagiging personal assistant. May mga security guard na inuutusan para sa personal na gawain ng amo tulad ng paghatid o pagsundo ng mga bata at pagbabayad ng bills. Sa kabila ng mga ito, hindi madalas nabibigyan ng tamang kompensasyon ang mga security guard para sa dagdag na trabaho. Kaya naman dapat tayong maging aware at respetuhin ang kanilang propesyon. Ang trabaho nila ay mahalaga, pero hindi nila kailangang gawin ang mga bagay na hindi naman kasama sa kanilang job description. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito para mas marami pa ang makaalam ng ganitong sitwasyon. Salamat sa panonood at muli, ito ang Practical Pinoy.